Next project. Tulungan ko daw rito eh. Mas mataas to. <laughs> Mas mataas kaysa dun sa ginawa ko na. Oh, grabe. Ilang feet to? Hindi yata abutin ng ano to, ng roller. Kailangan ng ano, scaffolding. Taas masyado. Ito fire exit to mga dre. Plaza na to eh. Ah, ano pala? Plaza, plaza nga pala to. Yun. Nasikatan din ng lamig. Alas otso ng umaga mga dre, no? Good morning sa inyo. Kung nasa umaga pa kayo ngayon. Last day of work. Surrender ang susi. Nagsusurvey ka, madam ah. <laughs> Eli. Yeah, you arrest the, this uh, woman, huh? Eli, please give this to Peter. Okay?
You go?
Yeah.
Bye.
Thank you. Ito na mga dre. Ang katapusan ng ating career dito sa sa plaza. Nakakaano din, kumbaga nakakalungkot din. Pero ganun talaga mga dre, no? Nothing lasts forever. <laughs> Sabi nga nila, di ba? Anyway, kumbaga okay naman lahat mga dre, no? Yun nga, binigyan nila ako ng ano, ng anong tawag dito?
Kumbaga, yung reason ng dismissal ko mga dre is naging doon naman sila bumawi. Ah, kumbaga, maganda yung ano, kumbaga hindi na ako kailangan. Ah, shortage of work, ganun ang nangyari mga dre, no? Yun ang reason ng dismissal ko. Kaya magagamit ko mga dre, no, yung pag-a-apply sa, sa E I kung ano ko. Ano yun? Kung anong tawag dito? Kung <laughs> ah, nabablangko ako mga dre, no? Pambihira. Kung eligible ako mga dre, no, magagamit ko. Anyway, good luck sa atin sa panibagong pakikipagsapalaran sa buhay Canada mga dre, no? At hanggang sa uulitin. Ang tagal ko ding nakasama to mga dre, oh. <laughs> Matagal ko ring nakasama yan si ano, si Ivan. Mula nagsimula ako dito mga dre, yung naka-wheelchair na yon, nandito na siya. Tambayan niya to araw-araw, lagi silang lagi siyang nandito. Diyan tumatambay, nagpapalipas ng oras, sa food court kumakain. Nauna pa akong umalis sa kanila sa plaza, di ba? <laughs> So, anong ano mga dre? Anong makukuha ko pagtapos ng limang taong serbisyo dito sa plaza? Wala. <laughs> Hindi po uso rito yung ano pala, mga dre, no? Yung separation pay o kahit anong pay na tinatawag. Bali, yearly, may makukuha ka sa kumpanya na yung sinasabi nilang four percent mga dre. Ano lang yun, yung bakasyon mo. Kung nagamit mo na lahat ng bakasyon mo, wala ka na pala talagang makukuha sa kumpanya, mga dre, no? No, nothing. As in, zero. Five years mo pagtatrabaho, wala. <laughs> Walang ano mga dre, no? Yung katulad sa atin, separation pay, hindi po uso dito yan. Kaya, pagdating sa trabaho mga dre, gawin nyo lang kung ano yung trabaho nyo. Gawin nyo yung tama. Huwag kayong sipsip, huwag kayong maninira ng kapwa nyo, Pilipino man yan o ibang lahi. Magtrabaho kayo mga dre, no? Magtrabaho kayo ng naaayon, maging masaya kayo na sumisweldo kayo para bayaran yung, yung mga bills nyo. Pero wag nang ano, wag nang mantapak ng mga katrabaho natin mga dre, no? Kasi at the end of the day, pag tapos na yung serbisyo natin sa kumpanya, that's it. Hindi sila, hindi sila maglalatag ng red carpet, walang banda para magpaalam sa kabayanihang ginawa nyo sa trabaho. Para sa, para sa kanila, empleyado ka lang, number ka lang. Kung mawala ka, they will not stop mga dre. Mag-hire sila ng kahit palitan kanila ng sampung tao, walang problema sa kanila yon. Kumbaga, nobody is indispensable pagdating sa trabaho mga dre, no? Kaya nga, mga dre, sana ano, huwag tayong umakto na tagapagmana tayo ng kumpanya. <laughs> It's so rare. Napakabihira mga dre, no, na yung sabihin natin, yung kumpanya ay may malasakit sa atin. Hindi po ano eh, hindi halos, hindi uso mga dre, no. Kumbaga at the end of the day, ang pinap- pinapangalagaan nila o pinoprotektahan nila is yung yung negosyo nila, di ba? Tayo ay namamasukan lang. Yun lang naman mga dre, no. Uh, <laughs> ang haba ng rant eh, no. Ano lang yan mga dre, wala lang, naisip ko lang naman. Ah, uh, yun, Plaza, maraming salamat, no. Maraming salamat sa inyo. At hanggang sa uulitin. Da, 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 <laughs> da, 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 da. Kumbaga, ano mga dre, no? Panibagong, panibagong chapter ng buhay. Tapos na yung chapter sa plaza. So, move on tayo. May ano, may magandang mangyayari sa atin mga dre, no? I claim it. <laughs> Spring na mga dre. Ang aga ng spring. Habang nag-aano pa sa kanila, no? Ano ba to? Storm, no? May storm pa sila. Snowstorm pa eh. Pero awa naman ng Diyos dito sa amin, wala mga dre, no? Ganda ng panahon, wala nang snow sa kalsada. Hopefully wag na mga dre, no? Wala nang dumating pa. Ibigay ko pala yung ano ko, yung sa renta ko. Kasi anong tawag dito? Kailangan kong maibigay na. Dahil nga ikino-contest ko mga dre, no? seventy dollars is too much. Okay na sa akin yung ano lang dapat, mga forty dollars lang. Kasi wala namang pinagawa dito sa apartment namin eh. Maski nga etong ano, hindi malagyan ng hindi malagyan ng saraduhan, no? Yung mailbox. Nakakwentuhan ko yung kapitbahay namin mga dre, no? May kinukwento siya sa akin tungkol dito sa sa Airbus tsaka sa, sa Safran. Nagtatrabaho kasi siya mga dre, sa ano pala siya, sa ngayon ko din lang ngayon ko din lang nalaman na nagtatrabaho siya sa paggawaan ng mga furnitures ng eroplano mga dre, no? Carpentry.
In one hundred meters, turn left on Route.
Doon pala siya nagtatrabaho, tapos malaki pala yung sweldo ron mga dre, no? Tapos ang Airbus daw may ino-offer na kung saan pwede kang mag-aral ng carpentry under ng Airbus, tapos babayaran ka nila ng twenty dollars per hour. Ngayon, pag gumraduate ka na daw doon, magiging nasa thirty or thirty-five na yata yung sweldo mo. Yung study raw is six, six months mga dre, no? Eh, hinahanap ko nga, hindi ko naman, ano, hindi ko naman makita.
Anyway, ngayon mga Dre, no, papunta ako sa ano, papunta ako sa Walmart dyan Talon. May order tayong pipick upin. As usual, Uber ulit tayo mga Dre, no? Pagtapos ng trabaho sa plaza, Uber naman ngayon. Ang oras ay four thirty-five. At yun nga mga Dre, no, nabanggit ko ba kanina na somehow kahit papano nakakaano, nakaka, nakakalungkot yung limang taong ka nagtrabaho sa isang, di ba, isang paggawaan. Tapos iiwanan mo na. Yung ganun, somehow parang there's a part of you na ano eh, naiiwan. May ganun pa eh, di ba? Pero that's the reality mga Dre, no? Thankful, thankful ako mga Dre, no? Kasi ang dami ko natutunan dyan sa plaza. And I think ginawa ko din naman lahat in terms of pagtatrabaho. Kung work ethics din lang naman, I think I did everything I can mga Dre, no? At makakapagpatunay na ron is yung pagtaas ko nga ng sweldo mga Dre, no? From fifteen dollars to twenty-seven dollars. I think maraming ano, kumbaga doon pa lang maraming ano na mga Dre, no? Marami nang pwedeng sabihin tungkol sa tungkol sa kung paano ako magtrabaho mga Dre, no? I think sapat ng katup-, ka-, katin-, katubayan. Katunayan tsaka katibayan, pinagsama ko na. Katubayan. <laughs> Di ba? Nakakatuwa mga Dre. Ang alin? Hindi ko rin alam eh. <laughs> Ba't ba nakakatuwa sinabi ko? Hindi, I mean, sabi nga nila mga Dre, no? Uh, kung may isang bintanang nagsara, huwag kang mag-alala. Kasi merong pintong magbubukas. At hopefully mga Dre, no, ganun yung mangyari. Kasi baka mamaya pinto yung nagsara eh. Tapos bintanang maliit yung nagbukas eh. Tapos yung bintana, yung sa C R, yung maliit. <laughs> Hindi mga Dre, kumbaga ano lang talaga. Kumbaga sa tamang pagkakataon, sa tamang panahon, makakakilala ka ng tamang tao, magbibigay sa'yo, na makapagbibigay sa'yo ng magandang opportunity sa buhay. Sama-sama yun mga Dre, no? Kasi yung skills, yung alam mo, hindi sapat yan minsan eh para umangat ka sa buhay eh. Minsan kailangan mo ng opportunity. Yung opportunity, manggagaling, manggagaling yun sa mga tao na nasa paligid mo, di ba? Sila ay makakapagbigay sa iyo ng isang malaking opportunity para mabago yung buhay mo. Pero ito mga Dre, no? Sipag lang muna uli. Hopefully, kumita uli tayo ng ano, ng one thousand in one week. Yung gasolina, siguro mga tatlong beses ako nagpagas noon mga Dre sa isang linggo. Kung magpagas ako, mga one fifty. <laughs> one fifty yung tatlo na yun, no? Sama-sama na, kasama yung laway. <laughs> one fifty, so magkano? eight fifty na lang. Pero hindi na masama mga Dre, no? Kahit pa paano, Kaya naman eh. Tsaka ganun din, nakatambay ka sa bahay, nagtatrabaho ka rito. Sabi ko nga, madre, ipupush ko na lang to eh. Kahit yung pag-u-Uber eh. Makakaraos din naman eh. Wala ka pang amo, di ba? Yun ang pinaka maganda sa lahat mga dre, no? Pinaka-importante sa lahat. Yung wala kang amo. Rain.
Ito yung wallet mo.
Andyan?
Oo.
Saan mo nakita?
May nagbigay. Napulot niya daw, taga-apartment three daw siya.
Ah, napulot niya sa labas.
Mm.
Okay, sige, sige. Akala ko na wala na eh. Uwi na ako. Sige, sige.
Saan lagay?
Ah, lagay mo lang dyan sa may kusina. Diyan ako pupunta. Kukunin ko dyan.
I-lock ko ba yung pinto?
Huwag na. Lagay mo lang dyan sa may ano, malapit sa gripo. Ah, sige, lock mo na. Sa may gripo.
Ayan po.
Okay rin. Thank you, thank you. Mga dre, yun nga, no. Nalaman ko yung ano, nalaglag yung wallet ko. Magbabayad na ako sa grocery, mga dre, no. Eh, sayang yung order. Kaya ginawa ko, tinuloy ko na lang, mga dre, no. Tapos yun nga, pagtawag ko kay, kay, kay Jocelyn, pinahanap ko dun sa likod kasi dun lang pwedeng malaglag eh, sa likod ng bahay eh. Tsaka sa harap eh, pinahanap ko eh, wala na raw. Kinakabahan ako mga dre kasi sayang Sabado at Linggo bukas, so kung hindi ako makakabiyahe. <laughs> Yun ang iniisip ko mga dre, no. Inilak ko naman na yung ano ko, inilak ko na yung yung credit card ko mga dre, no, yung dalawang credit card, inilak ko na. Ang pinag-aalala ko talaga yung lisensya. Wala akong pakialam sa credit card eh. Yung lisensya mga dre, kasi pag wala akong lisensya, hindi ako makakabiyahe bukas eh. <laughs> Pambihira oh. Dapat pauwi na ako ngayon. Titigil na ako bumiyahe mga dre, no. Hahanapin ko yung lisensya ko kung saan nalaglag. Magtatanong din sana ako sa Walmart kung nandun ba, sa pinaggroceryhan ko. Kasi doon din ako nagdudukot eh.
In seven hundred meters. Turn left on Rue Saint-Antoine West.
Eh, buti na lang mga dre, ang nakapulot, nalaglag nga doon sa ano namin, di ba? Sa harapan lang namin. Pa tayo mo mag-calibrate. Oh, alastik to si ano eh, si Uber eh. Andito ako sa downtown mga dre, no? Driving without license, pambihira oh. Balak ko nga kausapin na yung pulis eh. Sabihin ko na wala yung lisensya ko dito mga dre, no? Pero hindi naman siguro, hindi naman sa, hindi naman lang tayo gumagawa nun eh. Tsaka ano naman eh, unintentional eh, sa highway ako dadaan. <laughs> Huwag sa ko dinedge, ba't sa ko dinedge? Wala stick. Sige na nga.
Drive safely.
Turn right on Rue Wellington.
Ay, mga dre. Talagang ano eh.
one hundred meters.
Swerte-swerte lang eh.
Use the right lane to turn right on Rue Delamonte.
Buti na lang, mabait pa rin nakapulot. Sa apartment three, sino yon? Ah, okay, tropa yon mga dre. Kasi yung mga sinisingilan natin dati mga dre, ano yun eh, mababait naman yung mga yun eh.
Turn right on Rue Delamonte.
Tsaka mabait din ako sa kanila eh. Kaya ano, maaawa din sila sa akin.
In nine hundred meters. Turn left on Rue Saint Antoine West.
Kaya ibabalik nila. Ang kailangan ko lang, huwag makagawa ng violation. Para mairaos ko to hanggang makauwi. <laughs> Pambihira mga dre. Oh. Kala ko napakamalas ko eh. No February, sabi ko February. Ang malas ko ngayong February. Ang dami nangyari ng February mga dre, no. Ngayon naman, ngayong Marso, sabi ko, mukhang sinuswerte na ako. Nararamdaman ko na eh. Yung swerte ko eh. Eh, kung biglang mawawala yung lisensya ko, nako po, <laughs> inabot pa hanggang Marso. <laughs> Buti na lang mga dre, no. Salamat sa Panginoon. Ang kainaman nun mga dre, yung wallet ko walang lamang cash yun. As in. <laughs> Wala kahit isang sentimo yun. Hindi ako naglalagay ng ano mga dre, no? As much as possible, hindi ako naglalagay ng cash sa wallet. Kasi dito mga dre, no, sa, sa amin, uubrang ano eh, kahit wala kang cash. Kasi kahit yung maliliit na tindahan mga dre, tumatanggap sila ng credit card. Tsaka kahit wala nga akong ano mga dre, no, kahit lisensya lang dala ko, pwede na rin. Kasi nga, sa, sa, rel, sa relos mga dre, no, kahit sa cellphone, pwede nang ayun na lang ano mo eh, gamitin mo eh, tap ka lang ng tap mga dre, no. Cashless, walang problema rito mga dre, no. Sa bus, pera na lang sa bus, kailangan mo ng, sa bus, kailangan mo ng coins. O kaya meron kang yung ano, yung upos na tinatawag mga dre, no. Naranasan ko isang beses niya, wala kang barya eh. Kung wala kang pambayad, pwede din naman daw. Kaya lang, pag nahuli ka, it's on you. Sabi ko, eh, ano mangyayari pag nahuli ako? You need to pay, you need to pay a fine. Okay, how much is the fine? two hundred fifty. Okay, never mind. <laughs> Bago lang ako sa Canada, Canada noon mga dre, no? Pambira, bulol-bulol pa ako. Iniwanan ako nila Jocelyn doon sa interview ko sa U P S mga dre, no? Akala nila interview pala, yung pala orientation. Kaya ang ginawa sa akin, iniwanan ako ng ano, ng twenty dollars pamasahe pa uwi. Hindi niya na-realize na kailangan pala ng barya sa bus mga dre. Eh nandun ako sa ano, sa Lachine. Napapalibutan ako ng mga kumpanya mga dre, no? Walang tindahan doon.
In three hundred meters.
Pambihira, oh.
Turn left on Rue Saint Antoine West.
Ang ginawa ko, Ano ba, nung una, kada dumadaan na tao papasok sa trabaho mga de, tinatanong ko kung may barya sila. Eh, hindi naman ako pinapansin, no? Akala yata namamalimos ako. Talagang tablado ako sa kanila mga dre, no? Tapos, ang ginawa ko, pumunta ako uli sa U P S, nagtanong ako sa gwardiya, yun, meron palang kantin doon sa taas, nagpunta ako sa kantin. Doon ako nagpapalit mga dre. <laughs> Doon ako nagpapalit ng coins. Nakakaano mga dre, no, nung panahon na yon, yung nagtatanong-tanong ako sa mga tao, may pera naman ako. I'm asking them for, um, you have a change for twenty dollars, ganun. Ewan ko, mukha ako sigurong scammer kasi bagong dating lang ako sa Canada eh. Eh syempre, mukha pa akong gusgusin nun. <laughs> Talagang yung iba mga dre, hindi nagsasalita o lalampasan ka lang. Yung para bang ano, namamalimos ka, yun yung dating. O siguro, ganun yung pagkakasabi ko sa paraan na parang namamalimos ako. Di ba? Pero ano, kumbaga nakakaano mga dre, no? Kumbaga nakakadigre, nakakaano, nakakasakit ba ng damdamin na yung pag tinitreat ka ng ano, ng cold ng tao mga dre, no? Yung parang, ayun nga, yung feeling mo, namamalim, kala nila namamalimos ka, eh hindi naman. Nakakaano eh. Nakakababa ba ng pagkatao? <laughs> Hindi, nakakaano lang mga dre. Parang, pambira to mga to. Ganito ba rito?
Rue Saint Antoine West.
Parang ano, walang malasakit mga dre, no? Yun yung naisip ko, parang mga walang malasakit ba.
In three hundred meters. Turn right on Rue Guy.
Nakuha ko na yung wallet ko mga dre, no? Nakuha ko sa bahay. Pakita ko sa inyo kung ano bang laman ng wallet ko. Okay, ano laman ng wallet ko mga dre? Credit card ni ano, ni Uber. Pagkatapos credit card ko mga dre. Pagkatapos ano pa? Lisensya. Tapos debit card. Puro card lang ang laman mga dre. <laughs> Walang cash. Dahil wala tayong cash. Kaya puro card lang yung laman ng wallet natin mga dre, no? Yun. <laughs> Ito yung wallet ko. Itong wallet na to mga dre, no, magkano mabili ko dito? one fifty. Tumingin ako na ito sa, sa C K. thirty. thirty sa C K. Ito, Seiko wallet mga dre, no? Mas maganda pa yung tela. one fifty lang, one hundred fifty pesos. Pambira talaga dito sa Canada, no? Napakamahal ang bilihin eh. Anyway, Ayan, nandiyan na siya sa bulsa. <laughs> Hopefully, ah, dapat pala dito ko kasi nilalagay sa loob mga dre, no? May bulsa ako dito sa loob eh. Kanina lang, nalibang lang ako sa kwentuhan kasi ang ganda ng kwentuhan namin, yung tungkol nga sa sweldong ano, sa sweldo sa Airbus tsaka sa RAM. thirty-two dollars, thirty-five dollars per hour mga dre, no? Yung sa interior ka, yung karpentero ka sa interior ng eroplano. Tiga liha, tiga basta sa ano, interior ng eroplano mga dre, no? Okay, nag-aantay ako ng order ngayon mga dre, naka-online uli ako. Ano nangyari doon sa inabono ko pala? Na-refund na ba? Tingnan ko nga. <laughs> Tingnan ko ba kung na-refund na? Uy mga dre! Pambihira oh. Spot Pinoy! <laughs> Spot Pinoy mga dre, no? Pakidalaw naman, tsaka pakilike na rin. Lalagay ko yung link mga dre, no? Sa description dito sa baba. Nakakatuwa po siya kasi mas ano po to eh, kumbaga mas okay kasi kwentuhan mga dre, no? Kwentuhan, kumbaga yung kwentuhan ng parang matatagal na magkaibigan kung ano yung mga naging karanasan dito sa Canada mga dre, no? Ito nga, uh, itong mga susunod na episode mga dre, magge-guest kami ng kung sino-sino tungkol sa karanasan nila sa pag-a-apply sa papunta rito sa Canada. Yung kung ano man mga dre, no, na mai-share nila na pwedeng magkaroon kayo ng idea o magkaroon ng konting tulong sa inyo, konting impormasyon maibigay sa inyo mga dre, no, patungkol sa buhay namin dito sa Canada. Nakakatuwa mga dre, no? Kami dalawa ni Mark. Si Ina, parang siya yung moderator mga dre, no? Siya yung nakakapagtanong ng ano, siya yung input na talagang may sense mga dre, no? <laughs> Kami, experience, isinishare namin. Yung kay Ina mga dre, siya yung matatalinong tanong sa kanya nanggagaling mga dre, no, yung magagandang tanong. Kaya nailalabas ng mga ng guest o nailalabas namin yung talagang ano, yung karanasan namin dahil sa magandang tanong ni Ina Andolong. In a nutshell mga dre, may channel yan si Ina mga dre, no? Ang mga ini-interview niya rin nandito sa Canada, iba't ibang klase ng tao mga dre, no? Iba't, iba't ibang klase ng mga Pilipino na nandito sa Canada. Kaya saan ka pa? Tambay na mga dre, no? Spot Pinoy. Pangalawang order. Sulit ang pag-grocery nito mga dre, no? Lahat na mamibigat eh. <laughs> Haba ng pila pag ganitong oras na, oh. Tapos Biyernes pa, no? Sinalubong ako mga dre nung umorder. Sabi ko, akala ko kako sa coffee shop ko i-deliver to eh. Sabi niya, bakit? Eh, ang daming gatas eh, ang lalaki eh. <laughs> Tatlong four liters na gatas mga dre, no? Tapos madami pang, ano ba yun, yung yogurt. Tsaka mga prutas mga dre. Eh, sabi nila ano raw, for two weeks daw yun minsan. Sabi ko, pambihira. Akala ko sa restaurant eh, o kaya sa coffee shop eh.
Anong oras na mga dre? seven thirty.
What's the rush? Who's calling?